Yo, good day everyone. Sky River here. Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. And let's talk about exhaust headers. Okay. Now, 2009, nung nagsimula akong mag-modify nung dati naming daily car. It's a Toyota AE92, 1.6 liter, 16 valve, 4AF engine, 1990 GL SKD. Ano ba? It has 95 horsepower from the factory. Siguro after several years, nung nasa akin siya, meron na lang siyang 80 to 85 horsepower. But anyway, so yung daily car namin na yon, kinonvert ko into a race car and her name is Sofia. Now, Sofia is not here anymore dahil ni-retire ko na siya. Nandun na siya sa kapatid ko at bahala na siya. So it's a do-it-yourself race car kasi ako lang ang nag-setup noon, ako lang ang bumuo noon. And it's stripped down, hubad na hubad, tabas na tabas, sobrang gaan. So maganda yung kanyang power to weight ratio. Gumanda yung kanyang power to weight ratio kahit hindi ko dinagdagan yung horsepower. And it has Murota Reeve performance wheels with Achilles 123S tires. Tapos naka coilover suspension and big brakes. The likes. But let's go back to headers. Kasi with Sofia, I am very proud na ako yung nag-design and ako yung gumawa. Ako yung nag-fabricate at ako yung nag-set up at bumuo ng full system exhaust. Ibig sabihin ng full system exhaust, it's from the headers all the way to the tailpipe. So ang ginawa ko kay Sofia, it's a full system exhaust. Yung headers niya is ito, mag-i-insert na lang ako ng mga pictures dito. So ang headers niya is a high flow, high volume, long tube, ano to? Ano, may term dun eh. Nalimutan ko tuloy. Long tube, equal length, big C radius bend headers. <laughs> So bago ko nagawa yon, sangkatutak, sangdamakmak na research ang ginawa ko to share with you. Nag-start ako ng research ng 2007. 2 years. 2 years kong dinesign at ni-research yung numbers ng headers para makuha ko yung gusto ko.
And I'm not gonna tell you the whole story anymore, but dalawa yung pinakamahalagang aspeto ng headers na gusto kong i-share sa inyo. May hawak akong caliper because it's all about the header diameter and header length. Okay, so this is the CF Moto 650 MT. Sa kapitbahay ko naman to. So this has 649 cc of displacement, parallel twin, and tingnan natin kung ano yung sukat ng kanyang headers. Pag sinabi natin ng headers, yun yung dalawang pipes na lumalabas na nakakabit dun sa exhaust port dun sa may cylinder head or dun sa head. Okay? So ito yun. Yan. Okay? So, dalawa yung cylinders, dalawa yung header pipes. Tapos yung headers na yan, magtatagpo yan dun sa isang pipe na yon, yun naman yung collector pipe. Okay? But we will focus on headers and two aspects of headers, yung diameter at saka yung length. Okay. Set natin sa 0, sukatin natin ang diameter ng headers ng 650. Okay. Pili tayo ng spot na level and we have, ayan, tama-tama. We have 32, sorry, 34.2. Let's just say 35. Okay. Now, malaking bagay yung diameter ng headers at saka yung length ng headers para ma-determine mo kung anong klaseng engine response ang ibibigay sa'yo ng makina at kung anong klaseng power delivery ang ibibigay sa'yo ng makina. Yun yung magde-determine kung anong klaseng power curve meron pag isinalang mo na sa dyno yung isang makina. Okay. Now, let's go to my bike. My motorcycle is a 400 NK. It has 400 cc of displacement. Ibalik natin sa 0 yung caliper. Sukatin naman natin ang headers ni Octavia. So this is Octavia. Pili tayo ng same spot na sinukat natin doon sa 650. Okay. At ngayon pa lang nakikita ko na Okay. 35.6. So I will say 35. Okay? Plus or minus na yun kasi baka merong error sa, baka makapal na alikabok ng motor ko kaya. <laughs> So, here's the thing. Pareho yung 400cc displacement na 35 mm yung header diameter dun sa 650. And for comparison, sukatin natin yung 650 headers ng Vulcan S. Eh, ang hirap ng mataba. Hindi kasya. Oh my God. Okay, so this is the Vulcan S headers. Pili tayo ng spot, ng level, maayos, pantay. Okay. And as you can see, from Kawasaki, ang header diameter ng 650, ng Vulcan 650 ay 35 millimeters din. Okay. So meron tayong nakikitang pattern dito. Yung 650 ng CF Moto at itong 650 ng Kawasaki ay parehong 35 millimeters yung header diameter. Pareho silang parallel twin. Pareho silang 180 degrees ang crankshaft firing order. Now, itong XSR. So the XSR has a CP3 engine, tatlong cylinders yan. Tingnan na, okay, wait. Disclaimer, ito kasi ay aftermarket headers na. Pinalitan na ng tropa ko. But let's just say, okay, let's just estimate. Tingnan natin kung gaano to. Okay, so nakikita natin it's 37.8. So I will say 38 millimeters. Now here's the thing. Here's the thing. Kaya ako sinashare ngayon sa inyo to. Kasi ang dami ko natutunan doon sa research ko about how to influence the power delivery and how to influence the engine response using just headers. Napakalaking power factor ng headers sa power delivery at power curve ng isang engine. It's all in the headers. Walang epekto yung mga resonator na yan, yung mga muffler na yan, yung mga kung ano-ano, mga link pipe, twist pipe, elbow pipe, at kung ano-ano. Wala. <laughs> Diyos ko, very minimal lang. Baka nga wala pang 1% ang epekto niyan. Ang power delivery, ang pinakamalaking nakaka-impluwensya sa power delivery ng isang motor Sa exhaust system niya is yung headers, tsaka yung collector pipe. And restrictions naman is yung catalytic converter. Okay, but anyway, let's go back to diameter. So nakita natin na ang upo na nga lang ako dito. Okay, so nakita natin na yung 650cc ng Motostrada, ng CF Moto at saka 650cc ng Kawasaki ay parehong 35 mm. Itong XSR 900, I'm guessing yung aftermarket exhaust nito na 38 millimeters is the same as the factory na 38 millimeters din, considering na ito sa 3-cylinder engine. So, yung 400cc ko, siya ay 35 millimeters din. Okay, ito. Yung size ng headers, yung kanyang diameter, yun yung magdidictate kung ma-optimize natin, alright? Kung mailalabas natin yung optimum performance ng isang makina. If we go too small, restriction yun. If we go too big, mawawala naman tayo ng exhaust flow velocity. Okay? So, okay, wait, wait lang, wait lang, wait lang. Dumating may-ari ng motor. Okay, we're back. So, dumating yung may-ari ng 650 MT. So, buti na lang <laughs> nasukat natin bago siya, kasi umalis uli siya, susunduin niya ata jowa niya. But anyway, here's the thing. Ganda ng pagkakaupo ko dito. So, yung size, yung diameter ng header pipes, makakatulong yun para ma-optimize yung performance ng isang engine. Again, if it's too small, restriction yun, sakal yun. If it's too big, kung masyadong malaki naman, mawawala yung velocity. Hindi yun maganda para sa performance ng isang engine. So, meron ding sweet spot yan. So, I'm thinking, kung ang sweet spot ng 650, yung 649cc ng CF Moto is 35 mm headers, kapareho nitong Kawasaki Vulcan 650, 649cc, 35 mm din ang headers, eh itong motor ko, 400cc tapos 35 mm? So, ito. Kung yung 35 mm na diameter ng headers ay optimized para sa 650cc, ibig sabihin, yung 35 mm para dito kay Octavia is masyadong malaki.
Ngayon, kung itong 35 mm ng 400 NK, yung kanyang 35 mm headers ay optimized para sa 400cc, ibig sabihin, yung 35 mm headers ng Vulcan 650 at saka nung 650 MT ay mga sakal. Or, yung 35 mm is a compromise. Siya ay medyo sakal para sa 650 at siya ay medyo malaki para sa 400. In between. Yun nga lang, naisip ko, itong Kawasaki, mahilig kasi itong manakal eh. Mahilig silang sumakal ng kanilang header pipes. So malamang yung headers ng 650 ng CF Moto ay sakal din. So swerte ko pala kasi yung 35 mm ng 400cc ng motor ko ay tamang-tama lang or baka naman sakal din. So kung sakal sa 400, mas sakal sa 650. Gets? Okay. Now, ano naman ngayon? Eh ano naman ngayon, Man Cannot Ride? Saan naman namin gagamitin yan? Eh, ano naman pakinabang meron kami dyan? Well, I don't know. Siguro hindi ko kayang i-explain in 15 minutes or 20 minutes. Ang kaya ko is isang buong araw. Kaya kong i-discuss ang engine dynamics, power curve, power band, and header design, header output, velocity, volume, exhaust flow, back pressure, negative wave, kung ano-ano pa. But the thing is, balik tayo dun sa mas maiintindihan ng marami. Yung engine response at saka yung power delivery ng isang motor o yung engine ng isang motor ay dinidikta, napakalaking factor yung design ng headers. At sa design ng headers, dalawa ang matingkad na talagang malaking epekto: diameter and length. Hindi natin napag-usapan pa yung length, yung diameter lang yung i-share ko sa inyo ngayon dahil nagtaka rin ako bakit yung motor ko na 400cc ay same diameter ng headers dun sa 650 MT ng CF Moto, same company, same year model, pareho lang sila ng header design. Tapos, ni-reference ko sa Kawasaki, a Japanese bike, pareho lang sila ng 650cc. It just got me thinking na baka naman yung design ng aking motor, yung headers niya is for a bigger displacement. Okay, another thing I can share with you, but siguro generalization na lang to. If you have small diameter headers, ang kanyang peak torque at peak power, aasahan mo generally ay nasa low to mid RPM. Okay, so ibig sabihin, malakas ang kanyang hatak sa simula ng power curve. Tapos pagdating sa dulo, sa higher RPM, nagte-taper off na o nararamdaman mo na yung sakal. Kapag naman ang diameter ng header pipes ay malaki para dun sa makina, yung peak torque at saka peak power ay nag-shift. Hindi yun nawawala, yun ay lumilipat lamang to mid or higher RPM. Kaya merong mga nagsasabi na itong motor ko, itong 400 NK, may mga nagsasabi na ito ang kanyang power ay nasa higher RPM. Maybe because yung kanyang header design is similar to the design ng 650 engine. Oh, 'di ba? Useful na ngayon yung information na yon. Now, another thing is kung anyway, I don't want to go into the length. Maybe that's another video for another day. Pero yung combination ng diameter, yung combination ng length, tapos yung combination ng layout, ng design, it's either 4 to 1 or 4 is to 1, 4 into 1 or 2 is to 2 is to 1. Depende yun. Let's just leave it at that muna. Saka ko na lang i-discuss kasi merong mga single cylinder engines. Wala naman silang multiple headers. So it's just 1 is to 1 header tapos dire-diretso na sa exhaust. I will just leave you with the diameter. So siguro ang pinakamalaki kong natutunan is the design of the engine is not just as simple as, sige, isalpak mo na lang yan. Kung anong meron dyan, isalpak mo na lang. If we really want to maximize the performance of our engines, then we should know what we're doing. Napakarami kasing nagpapalit ng mga aftermarket headers. Which is kadalasan naman yung mga aftermarket headers is same diameter naman ng mga factory headers, which is good. Yun nga lang, iba lang yung materials, mas magaan or mas maporma o mas makintab. But if you are like me na bumuo ng sariling exhaust, Then, ano muna yung kailangan mo? Ano yung gusto mo ma-achieve? Ako, gusto ko talaga yung peak power ni Sofia is nasa higher RPM because that's what I need. I need it for racing. Racing naman, hindi naman kami nagre-race ng 2,000 RPM lang. So it's always 7,000, 8,000 RPM sa sasakyan. I need the peak torque to be peaky at maybe 6,000 RPM. So that's what I want. That's what I got. That's what I made. And hopefully, <laughs> kapulutan nyo ng kapaki-pakinabang ito, yung shinare ko sa inyong information. And just let me know kung if you have questions or if you want to request for any topic, then just hook me up. Okay, let me know. Shoot a question sa Man Cannot Ride Facebook page. I will see you on another video dito sa Man Cannot Ride.